one hundred four na ngayon ang edad ni Lola Patricia Laguerte Lumagi o mas kilala bilang Lola Siang mula Barangay Alitaya, Mangaldan, Pangasinan. Bagamat malabo na ang kanyang paningin at pandinig, nakakalakad pa rin ito. Bilang pagkilala, inabutan siya ng pamahalaang bayan ng Mangaldan ng twenty thousand pesos cash gift na handog ng Pangasinan Provincial Development Office o P S W D O. Kasama rin nitong tinanggap ang dalawang grocery bag at Certificate of Recognition mula kay Governor Ramon V. Guico the third. Nauna na niyang natanggap ang one hundred pesos cash gift mula sa D S W D at ten thousand pesos cash assistance mula kay Mayor Bonafe de Vera Parayno noong March twelve. Ayon sa pamilya ni Lola Siang, gagamitin daw nila ang perang natanggap sa pagbili ng pagkain ng matanda habang ang kalahati nito'y itatabi muna para sa iba pang pangangailangan niya. Sekreto niya raw sa mahaba at malakas pa ring pangangatawan ay ang pagkain ng gulay at prutas. Kasama pang mabibigyan ng tulong ang apat pang centenarian sa bayan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.